Naisip mo na ba kung gagawa ka ba ng mga tamang desisyon sa iyong mga relasyon? May sasabihin ba ang Bibliya tungkol sa kung sino ang dapat nating kaugnayan at kung paano tayo dapat kumilos? Maraming beses pumapasok tayo sa isang relasyon nang hindi iniisip ang mga kahihinatnan, nang hindi isinasaalang-alang ang mga prinsipyo na maaaring gumabay sa ating mga pagpili para sa kabutihan. Sa video na ito, tutuklasin namin ang isang mahalagang paksa na maaaring ganap na baguhin ang paraan ng pagtingin mo sa iyong mga relasyon. Pag-usapan natin ang tungkol sa mga payo at babala na inaalok ng Bibliya. Unawain kung ano talaga ang gusto ng Diyos para sa ating emosyonal na buhay, at kung paano ito direktang nakaapekto sa iyong kaligayahan at personal na katuparan. Kung nakaranas ka na ng heartbreak, naramdaman mong maling tao ang kasama mo, o iniisip mo kung tama ba talaga ang taong karelasyon mo, para sa iyo ang video na ito. Ipapakita ko sa iyo kung ano ang ayaw pag-usapan ng marami, ngunit maaaring maging susi sa pag-iwas sa pagdurusa at paggawa ng matalinong desisyon sa pag-ibig. At maunawaan mo ang mga senyales ng babala na madalas naming binabalewala, at kung paano makakatulong sa iyo ang patnubay ng Bibliya na bumuo ng mas matatag na relasyon batay sa katotohanan at tunay na pagmamahal. Manatili sa akin hanggang sa wakas, dahil kung ano ang matututuhan mo ngayon ay maaaring gumawa ng lahat ng pagbabago sa iyong hinaharap na video na ito ay hindi lamang tungkol sa kung ano ang sinasabi ng Bibliya. Ito ay tungkol sa kung paano mailalapat ang mga salitang ito sa isang praktikal na paraan sa iyong pang-araw-araw na buhay upang magdala sa iyo ng higit na kapayapaan, seguridad at direksyon sa iyong mga relasyon. Sama-sama nating tuklasin kung paano iayon ang ating mga pagpili, kung ano ang talagang mahalaga, at magkaroon ng kapayapaan sa pag-alam na tayo ay nasa tamang landas, pagbuo ng isang emosyonal na malusog at pinagpala sa espiritual na buhay. Samantalahin ngayon at mag-subscribe sa aming channel, palalimin ang iyong kaalaman, at maging inspirasyon ng mga mahalagang aral. Huwag mag-aksaya pa ng oras at i-activate ang bell para makatanggap ng mga notification ng aming eksklusibong nilalaman. Kung pinag-uusapan natin ang tungkol sa kadalisayan ng sexual, tinutukoy natin ang integridad ng katawan at espiritu. Tinatawag tayo ng Diyos na maging banal kung paanong siya ay banal. Ang pagpapanatili ng kadalisayan ng sexual ay isang paraan ng pagluwalhati sa Diyos sa pamamagitan ng ating mga katawan, na kinikilala na tayo ay binili ng isang mataas na presyo. Hindi natin pag-aari ang ating sarili. Tayo ay pag-aari ng Diyos at dapat mamuhay ayon sa kanyang mga utos. Ang pag-iwas sa sexual na imoralidad ay isang hamon, lalo na sa isang kultura na kadalasang binabalewala ang sex. Gayunpaman, ito ay isang paraan ng pagpapakita ng ating pagmamahal at paggalang sa Diyos. Pinoprotektahan din ng purity sex ang ating emotional, physical na kalusugan. Isinasaad ng mga pag-aaral na ang napaaga at maramihang pakikipagtalik ay maaaring magresulta sa mga problema sa kalusugan ng isip at pisikal.
kabilang ang mga sakit na nakukuha sa pakikipagtalik at emosyonal na trauma. Bukod pa rito, ang pananatiling malinis ay naghahanda sa atin para sa kasal sa pamamagitan ng pagtulong sa amin na bumuo ng isang matatag na pundasyon ng pagtitiwala at paggalang. Ito ay isang paraan ng pagpaparangal sa ating magiging asawa, pagliligtas sa ating sarili para sa kanya. Ang sexual na kadalisayan ay, sa makatuwid, isang gawa ng pagmamahal at paggalang, hindi lamang sa Diyos, kundi pati na rin sa ating sarili at sa ating mga magiging kapareha. Social pressures at impluensya. Nabubuhay tayo sa isang lipunan na ginagawang normal ang pakikipagtalik bago ang kasal. Ang mga hindi sumasang-ayon ay madalas na nakikitang makaluma. Ngunit ano ba talaga ang sinasabi ng Biblia tungkol dito? Sa Roma 12:2, binabalaan tayo ni Pablo, huwag sumunod sa pattern ng mundong ito. Ngunit magbago ka sa pamamagitan ng pagbabago ng iyong isip upang maranasan mo at mapatunayan ang mabuti, kaaya-aya at perpektong kaloob ng Diyos. Handang sumalungat sa butil upang sundin ang kalooban ng Diyos. Matindi ang panggigipit na umayon sa mga pamantayan ng mundo. Mula sa murang edad, binomba tayo ng mga mensaheng pumupuri sa kalayaang sexual at pinatay ang kalinisang puri, mga palabas sa TV, pelikula at network. Itinataguyod ng mga lipunang panlipunan isang baluktot na pagtingin sa kasarian, kadalasang hindi makakonekta sa pag-ibig at pangako. Ang mga mensaheng ito ay maaaring lumikha ng maling impresyon na ang kaswal na pakikipagtalik ay hindi nakakapinsala, kahit na kanais-nais. Gayunpaman, ang tawag sa atin ng Biblia na mamuhay ng iba ay nangangahulugan ng pagiging kontrakultura, paglaban sa mga panggigipit ng mundo, at pagpili na mamuhay ayon sa mga prinsipyo ng Diyos. Hindi madali at maaaring mangahulugan ng pagiging kinukutya o hindi maintindihan. Gayunpaman, ito ay isang pagtawag sa isang bagay na mas dakila, ang mamuhay ng isang buhay na lumuluwalhati sa Diyos at sumasalamin sa kanyang kabanalan. Upang labanan ang panlipunang panggigipit, kailangan nating i-renew ang ating isipan sa salita ng Diyos. Pag-aralan ang kasulatan, manalangin at maghanap ng kasama ng iba. Ang mga Kristiyano may katulad ng mga pagpapahalaga ay nakakapagpalakas sa atin. Mahalaga rin na magtatag ng malusog na mga limitasyon at maiwasan ang mga sitwasyon na maaaring humantong sa atin sa tukso. Ang opinyon ng Biblia tungkol sa moralidad. Sa 1 Corinto 6:8-20, binabalaan tayo ni Pablo tungkol sa mga panganib ng sexual na imoralidad na itinatampok na ang ating katawan ay mga templo ng ang Espiritung Banal, tumakas mula sa sexual na imoralidad. Ang lahat ng iba pang mga kasalanan na ginagawa ng isang tao ay nasa labas ng katawan. Ngunit ang sinumang nagkasala ng sexual, nagkakasala laban sa kanilang sariling katawan. Ano ang epekto ng talatang ito sa iyong buhay?
Ang Biblia ay malinaw kapag nakikitungo sa sexualidad, hindi tulad ng ibang mga kasalanan. Ang sexual na imoralidad ay isang kasalanan laban sa sariling katawan, siyang templo ng Espiritu Santo. Nangangahulugan ito na kapag nakagawa tayo ng mga kasalanang sexual, sinisiraan natin ang Diyos sa isang napaka-personal at matalik na paraan. Ang sexualidad ay isang regalo mula sa Diyos na dapat tamasahin sa loob ng layunin ng Diyos para sa ating buhay. Ang sexual na imoralidad ay maaaring magkaroon ng mapangwasak na mga kahihinatnan, hindi lamang espiritual, kundi pati na rin ang emosyonal at pisikal. Hinihimok tayo ni Paul na tumakas sa sexual na imoralidad. Nangangahulugan ito ng paggawa ng mga aktibong hakbang upang maiwasan ang mga sitwasyon na maaring humantong sa atin sa kasalanan. Ito ay maaring mangahulugan ng pagputol ng mga nakakalason na relasyon, pag-iwas sa ilang lugar o kahit na baguhin ang aming mga gawi sa media. Ang sexual na imoralidad ay isang mapanganib na bitag. Ngunit sa tulong ng Diyos, maiwasan natin ito at mamuhay sa kabanalan. Ang espiritual na pananaw ng mga relasyong sexual, ang sexual na relasyon ay higit pa sa pisikal, na kinasasangkutan ng malalim na espiritual na koneksyon. Sa 1 Corinto 6:16 sinasabi, "Hindi mo ba nalalaman na ang nakikisama sa patututot ay isang katawan niya? Sapagkat gaya ng nasusulat, ang dalawa ay magiging isang laman." Ang espiritual na pagsasamang ito ay lubos na nakakaapekto sa ating buhay at sa ating relasyon sa Diyos. Kung paano nito nabago ang iyong pananaw sa mga relasyon kapag ang dalawang tao ay nagsasama-sama sa sexual na paraan, hindi lamang nila pinagsasaluhan ang kanilang mga katawan, kundi pati na rin ang kanilang mga kaluluwa. Itinuturo sa atin ng Biblia na ang sex ay sagrado, union na lumilikha ng malalim na ugnayan sa pagitan ng mga kasosyo. Ang buklod na ito ay napakatibay, kaya't inihambing ito ni Paul sa kasal na sinasabi na ang dalawa ay naging isang laman. Ang konsepto ng espiritual na pagsasama ay mahalaga sa pag-unawa kung bakit labis na pinahalagahan ng Diyos ang sexual na kadalisayan. Kapag tayo ay nakikipagtalik sa isang tao sa labas ng kasal, gumagawa tayo ng koneksyon na hindi pinagpala ng Diyos. Ang koneksyon na ito ay maaring magkaroon ng malubhang espiritual na kahihinatnan, tulad ng pagbubukas ng mga pintuan sa masasamang impluwensya, na may paggalang at paggalang. Ito ay nagpapaunawa sa atin na kailangan nating protektahan ang bahaging ito ng ating buhay at panatilihin ito sa loob ng mga limitasyon na itinatag ng Diyos. Ang kahalagahan ng kasal sa buhay Kristiyano. Nilikha ng Diyos ang kasal upang ang lalaki at babae ay makatagpo ng ganap na kasiyahan sa kanilang mga pangangailangang sexual.
Sa Hebreo 34 ay mababasa natin, ang pag-aasawa ay dapat igalang ng lahat. Ang higaan ng kasal ay panatilihing dalisay, sapagkat hahatulan ng Diyos ang mga marumi at mga mangangalunya. Ang paghahanap ng kasiyahan sa labas ng pag-aasawa ay pagsira sa banal na planong ito. Handa ka bang maunawaan ang katotohanan ito? Ang kasal ay isang sagradong institusyon na nilikha ng Diyos upang maging kapaligiran kung saan lubos na tinatamasa ang pag-ibig at pakikipagtalik. Sa konteksto ng kasal, ang sex ay isang pagpapahayag ng pag-ibig, pangako at pagkakaisa. Ito ay isang gawa ng pagdiriwang ng tipan na ginawa sa harap ng Diyos. Kapag naghahanap tayo ng sexual na kasiyahan sa labas ng kasal, sinisira natin ang tipan na iyon at sinisiraan ang layunin ng Diyos para sa ating buhay. Hindi lamang tayo inaalis nito sa Diyos, ngunit nagdulot din ito ng matinding pinsala sa ating mga relasyon. Ang pagtataksil at sexual na imoralidad ay maaaring sumira sa pag-aasawa, pamilya at buhay. Ang paggalang sa kasal ay nangangahulugang pagkilala sa kabanalan ng pagsasama na iyon at pamumuhay ayon sa mga prinsipyo ng Diyos. Nangangahulugan ito na bantayan ang ating mga puso at katawan para sa ating asawa at naghahanap ng kasiyahan at katuparan sa loob ng mga limitasyon ng kasal. Kapag ginawa natin ito, pinararangalan natin ang Diyos at namumuhay ayon sa kanyang plano para sa ating buhay. Espiritual na bunga ng mga relasyon sa labas ng pag-aasawa. Ang pagkakaroon ng mga relasyon sa labas ng kasal ay nagbubukas ng mga puwang para sa kaaway. Ito ay maaaring humantong sa malalim na krisis sa mga relasyon. Pinakita sa atin ng Awit 51 verse 10 ang pangangailangan para sa kadalisayan. Lumikha sa akin, O Diyos, ng isang dalisay na puso at baguhin sa loob ko ang isang matatag na espiritu. Nais malaman kung paano maiwasan ang mga krisis na ito. Ang espiritual na mga kahinatnan ng mga relasyon sa labas ng kasal ay seryoso at tumatagal. Kapag nakikipagtalik tayo sa labas ng mga limitasyon ng kasal, nagbubukas tayo ng mga pinto para kumilos ang kaaway sa ating buhay. Ito ay maaaring magresulta sa espiritual na pang-aapi, emosyonal na mga problema at mga krisis sa relasyon sariling katawan, siyang templo ng Espiritu Santo. Dahil dito, mahina tayo sa mga tukso at masasamang impluwensya. Higit pa rito, ang pagkakasala at kahihiyan na nauugnay sa mga kasalanang ito ay maaaring mag-akay sa atin na mas malayo sa Diyos ng paghingi sa Diyos ng isang dalisay na puso at isang makabagong espiritu. Ang taimtim na pagsisisi at paghingi ng kapatawaran ng Diyos ay ang unang hakbang mo sa pagpapanumbalik ng ating koneksyon sa Kanya at pag-iwas sa mga bitag ng kaaway. Bukod pa rito, dapat tayong humingi ng suporta sa ating komunidad ng pananampalataya at magtatag ng malusog na mga hangganan upang maprotektahan ang ating kabanalan sa sexual.
Mga patotoo sa buhay at mga aral na natutunan. Maraming mga patotoo mula sa mga taong nagdusa ng mga kahihinatnan ng hindi naghihintay sa kasal. Isang halimbawa ay si Joan, na sangkot sa maraming relasyon bago nagpakasal, nahaharap sa malalim na emosyonal at espiritual na mga paghihirap. Akala ko naghahanap ako para sa kaligayahan, ngunit ako ay lumalayo sa Diyos, sabi niya. Nang ibigay ko ang aking buhay kay Kristo ay nakatagpo ako ng tunay na kapayapaan. Nais malaman ang higit pa tungkol sa mga kwentong ito na nagbabago. Ang mga patotoo sa buhay ay makapangyarihang mga kasangkapan para sa pag-aaral at pagninilay. Maraming mga tao na nakikibahagi sa mga pakikipagtalik bago ang kasal ay nagbahagi ng kanilang mga kwento ng sakit, panghihinayang at, sa huli, pagtubos. Ang mga salaysay na ito ay nagpapakita sa atin ng tunay na mga kahihinatnan ng sexual na imoralidad at nagtuturo sa atin ng mahahalagang aral tungkol sa kahalagahan ng kabanalan. Si John ay isang malinaw na halimbawa kung paano ang mga maling pagpili ay maaring humantong sa isang spiral ng sakit at kawalan ng pag-asa. Akala niya ang premarital sex ay magpapasaya sa kanya, ngunit natapos ang pakiramdam na walang laman at malayo sa Diyos. Nang magsisi siya at ibigay ang kanyang buhay kay Kristo, ay natagpuan niya ang tunay na kapayapaan at layunin na anuman ang ating mga nakaraang pagkakamali, laging may pag-asa at katubusan kay Kristo. Ang espiritual na koneksyon sa matalik na relasyon. Kapag tayo ay nakikipagtalik sa isang tao, lumilikha tayo ng isang espiritual na koneksyon na mahirap masira. Ito ay muling pinagtitibay sa Mga taga-Korinto 6:7, ngunit ang nakikiisa sa Panginoon ay isang espiritu sa Kanya. Ang pag-unawa sa koneksyon na ito ay maaaring ganap na magbago ng iyong pananaw sa pagpapalagay ng loob. Gusto mo bang maunawaan kung paano ito nakakaapekto sa iyong buhay? Ang espiritual na koneksyon sa matalik na relasyon ay isang malalim na katotohanan na kadalasang binabalewala. Kapag tayo ay nasangkot sa pakikipagtalik sa isang tao, tayo ay lumilikha ng isang bono na higit pa sa pisikal. Ang espiritual na bono ay maaaring magkaroon pangmatagalang kahihinatnan at malalim sa ating buhay. Itinuturo sa atin ng Biblia na ang pakikipagtalik ay pinag-iisa ang dalawang tao sa isang kakaiba at makapangyarihang paraan. Ang pagsasamang ito ay napakalakas na inihahambing sa ating pagkakaisa sa Panginoon, tratuhin ng may paggalang at paggalang. Ang pag-unawa sa espiritual na koneksyon ay tumutulong sa amin na makita ang intimacy sa isang ganap na bagong paraan. Ito ay nagpapaunawa sa atin ng kahalagahan ng pag-save sa bahaging ito ng ating buhay para sa kasal, kung saan ang pagsasama na ito ay maaring tamasahin sa isang ligtas at pinagpala ng Diyos na kabanalan, katawan at espiritu mula sa mga negatibong impluensya. Emosyonal na epekto ng mga espiritual na koneksyon. Ang sakit ng isang breakup ay pinalalakas ng espiritual na koneksyon na nilikha. Ang aking relasyon ay natapos taon na ang nakakaraan, ngunit nararamdaman ko pa rin ang isang koneksyon sa aking dating pagtatapat ni Maria.
Ngayon naiintindihan ko na ito ay hindi lamang pisikal, ngunit espiritual. Naisip mo na ba kung bakit napakahirap na lampasan ang ilang mga relasyon? Ang mga breakup ay palaging masakit, ngunit kapag may espiritual na koneksyon na kasangkot, ang sakit ay maaring maging mas matindi. Maraming tao ang nag-uulat na nararamdaman ang isang patuloy na koneksyon sa kanilang mga dating kasosyo. Kahit na matapos ang relasyon na ito, ay dahil ang espiritual na pagsasama na nilikha ng sex ay malalim at tumatagal. Si Maria ay isang halimbawa kung paano nakakaapekto ang mga koneksyon na ito sa aming mga buhay. Kahit na matapos ang mga taon ng paghihiwalay, ay naramdaman pa rin niya ang isang koneksyon sa kanyang dating na naging mahirap magpatuloy sa karanasang ito at nagpapakita sa amin ng kahalagahan ng pag-unawa sa espiritual na dimensyon ng matalik na relasyon. Upang mapagtagumpayan ang mga koneksyon na ito, mahalagang humingi ng espiritual at emosyonal na kagalingan. Maaring kabilang dito ang panalangin, pagpapayo at sa ilang mga kaso, ang pagkilala sa espiritual na koneksyon ay ang unang hakbang sa pagpapagaling. Tulungan kaming sumulong ay mahalaga sa paghahanap ng kapayapaan at kalayaan. Mga hamon sa mga relasyon at pag-aasawa. Maraming mga pag-aasawa ang naharap sa mga kapighatian dahil sa hindi nalutas na mga nakaraang koneksyon. Ang Efeso 5:31 ay nagpapaalala sa atin dahil dito ay iwan ng lalaki ang kanyang ama at ina at makikisama sa kanyang asawa at ang dalawa ay magiging isang laman. Paano natin mapapanalo ang mga espiritual na labanang ito? Ang mga hamon sa mga relasyon at pag-aasawa ay totoo at madalas na pinalala ng hindi nalutas na mga nakaraang koneksyon. Kapag pumasok tayo sa isang kasal na may emotional at espiritual na bagahe mula sa mga nakaraang relasyon, ang mga koneksyon na ito ay maaaring magdulot ng tensyon at tunggalian. Itinuturo sa atin ng Biblia na ang kasal ay isang sagradong pagsasama, kung saan ang lalaki at babae ay naging isang laman upang maging ganap at mapalad ang pagsasama na ito. Kailangan iwanan ang anumang koneksyon mula sa nakaraan na maaaring makagambala sa mga nakaraang relasyon. Ang pagkapanalo sa mga espiritual na laban na ito ay nangangailangan ng panalangin, bukas at tapat na pag-uusap sa iyong asawa. At sa ilang mga kaso, ang tulong ng mga tagapayo sa pag-aasawa ay ang pagkilala sa mga espiritual na impluwensya sa ating buhay at paghingi ng tulong sa Diyos upang madaig ang mga ito ay mahalaga sa pagbuo ng isang matatag na pagsasama. Ang pangangailangan para sa pagsisi at kapatawaran, magsisi at humingi ng kapatawaran sa Diyos ay napakahalaga sa pagsira sa mga espiritual na koneksyon. Sa 1 John 1:9, ito ay nagsasabi, kung ating ipagtatapat ang ating mga kasalanan, siya ay tapat at makatarungan na patawarin tayo sa ating mga kasalanan at dinadalisay tayo mula sa lahat ng kalikuan.
Handa ka na bang gawin ang hakbang na iyon ng pananampalataya? Ang pagsisisi ay isa sa mga unang hakbang tungo sa espiritual na kagalingan. Ang pagkilala sa ating mga pagkakamali at paghingi ng kapatawaran ng Diyos ay mahalaga upang masira ang mga espiritual na koneksyon na nilikha natin sa labas ng mga limitasyon ng kasal. Tinitiyak sa atin ng Biblia na ang Diyos ay tapat at makatarungan upang patawarin tayo at linisin tayo mula sa lahat ng kasamaan. Ang pagsisisi ay hindi lamang isang pakiramdam pagsisisi, ngunit isang pagbabago ng puso at pag-uugali. Nangangahulugan ito ng pagtalikod sa kasalanan at paghahangad na mamuhay ayon sa mga prinsipyo ng Diyos. Diyos at mamuhay sa kabanalan. Bilang karagdagan sa pagsisisi, mahalaga din na patawarin ang ating sarili at humingi ng tawad sa mga nasaktan natin. Maaring kabilang dito ang pakikipag-usap sa mga dating kasosyo at paghingi ng tawad sa anumang sakit na naidulot natin, pagkakamali at hangarin ang pakikipagkasundo sa Diyos. Iba, ang kapangyarihan ng at pagbabantay. Ang panalangin at pagbabantay ay mahalaga sa pagpapanatili ng kabanalan. Sa Mateo 26:41, si Jesus ay nagtuturo sa atin, magbantay at manalangin upang hindi kayo pumasok sa tukso. Ang espiritu ay maibig, ngunit ang laman ay mahina. Ating tuklasin magkasama kung paano mababago ng mga kasanayang ito ang iyong buhay. Ang pagpapanatili ng sexual na kabanalan ay nangailangan ng patuloy na pagbabantay at taimtim na panalangin. Binalaan tayo ni Jesus tungkol sa kahinaan ng laman at ang pangangailangan na laging maging alerto laban sa mga tukso. Ang panalangin ay nag-uugnay sa atin sa Diyos at nagbibigay sa atin ng lakas upang labanan ang mga tuksong kinakaharap natin araw-araw. Ang panalangin ay isang makapangyarihang kasangkapan na tumutulong sa atin na mapanatili ang kadalisayan. Ang pagbabantay ay pare-parehong mahalaga. Nangangahulugan ito na magkaroon ng kamalayan sa mga sitwasyon na maaaring humantong sa atin sa kasalanan, at gumawa ng mga aktibong hakbang upang maiwasan ang mga ito. Ang katawan bilang isang templo ng banal na espiritu. Ang iyong katawan ay isang sagradong templo at ang pag-aalaga dito ay isang gawa ng pagsamba. Sa 1 Corinthians 6:9-20, pinaalalahanan tayo ni Pablo, hindi ba ninyo alam na ang inyong katawan ay isang templo ng Espiritu? Kaya't luwalhatiin ninyo ang Diyos na inyong mga katawan. Kung paano mo parangalan ang Diyos sa pamamagitan ng iyong katawan. Ang pagkilala sa ating katawan bilang templo ng banal na Espiritu ay ganap na pagbabago sa paraan ng pagtingin natin sa ating sarili at sa ating mga aksyon. Ibinigay sa atin ng Diyos ang ating mga katawan bilang isang regalo at tinawag tayong pangalagaan sila ng may paggalang, karangalan. Kabilang dito ang pagpapanatili ng kadalisayan sa sexual at pag-iwas sa anumang bagay na makakasira sa sagradong templong ito. Ang pangangalaga sa ating mga katawan ay isang paraan ng pagsamba sa sexualidad. Ang sexual na kadalisayan ay isang paraan ng pagpapakita ng ating paggalang sa Diyos at sa sakripisyo ni Jesus ay maaaring maging mahirap, ngunit ito ay kapaki-pakinabang.
Kapag pinararangalan natin ang Diyos ng ating mga katawan, nabubuhay tayo sa pagsunod sa Kanya at naranasan ang tunay na kapayapaan at kagalakan na nagmumula sa pamumuhay ayon sa Kanyang kalooban. Mga pagpili at espiritual na kahihinatnan, bawat pagpili na ating gagawin ay may espiritual na kahihinatnan. Ang Galatia 6:7-8 ay nagbabala sa atin, huwag kayong padaya, ang Diyos ay hindi nabibigo. Sapagkat anuman ang itinanim ng tao, iyon din ang kanyang aanihin. Ang naghahasik ng kaluguran ng kanyang laman ay aani ng kapahamakan mula sa kanyang laman. Sinumang naghahasik para sa kaluguran ng Espiritu, mula sa Espiritu ay aani ng buhay na walang hanggan. Handang gumawa ng mga desisyong nagpaparangal sa Diyos. Ang mga desisyon na ginagawa natin tungkol sa ating sexualidad ay may malalim na espiritual na kahihinatnan. Kapag naghasik tayo sa laman, naghahanap ng panandaliang kasiyahan at kasiyahan, aani tayo ng pagkawasak at Gayunpaman, pag naghasik tayo sa Espiritu, naghahangad na mamuhay sa kabanalan at pagsunod sa Diyos, inaani natin ang buhay na walang hanggan at mga espiritual na pagpapala. Hindi ito nangangahulugan na hindi tayo haharap sa mga hamon o tukso. Gayunpaman, sa paggawa ng mga desisyon na nagpaparangal sa Diyos, tayo ay nagtatanim ng mga binhi ng pananampalataya at pagsunod na magbubunga ng espiritual na bunga sa ating buhay. Ang bawat pagpili ay isang pagkakataon upang luwalhatiin ang Diyos at palakasin ang ating kaugnayan sa Kanya. Nakakatulong din na palibutan ang ating sarili ng mga kaibigan at tagapayo na kapareho ng ating mga pinahalagahan at maaring suportahan tayo sa ating espiritual na paglalakad. Kung paano madaig ang pakikiapid at pangangalunya, ang pagdinig sa mga kasalanang ito ay nangangailangan ng determinasyon at pananampalataya. 1 Corinto 10:13 ay nagbibigay sa atin ng pag-asa. Walang tuksong dumating sa inyo na hindi karaniwan sa mga tao. At ang Diyos ay tapat, hindi niya kayo pahihintulutang matukso, lampas sa kanilang makakaya. Ngunit kapag sila ay tinukso, siya mismo ang maglalaan ng paraan ng pagtakas upang sila ay makayanan. Sama-sama nating tuklasin ang mga estratehiya sa pamumuhay sa kabanalan. Ang pagdinig sa pakikiapid at pangangalunya ay isang hamon, ngunit hindi imposible. Ang Diyos ay tapat at nangangako sa atin na hindi tayo tinutukso ng higit sa ating makakaya. Siya ay laging nagbibigay ng paraan ng pagtakas, ngunit nasa atin ang pagkilala sa mga pagkakataong ito at gumawa ng mga hakbang upang maiwasan ang kasalanan. Ang isa sa mga pinaka-epektibong diskarte ay ang pag-iwas sa pagtatakda ng malinaw na mga hangganan sa ating mga relasyon at pag-iwas sa mga sitwasyon na maaring humantong sa tukso ay mahalaga. Isipan at kilos. Ang isa pang diskarte ay ang humingi ng suporta at pananagutan. Ang pagkakaroon ng isang espiritual na tagapayo o grupo ng suporta kung saan maaari tayo magbahagi ng ating mga pakikibaka at humingi ng payo ay maaaring gumawa ng isang malaking pagkakaiba sa pagpapalakas ng ating pananampalataya, pagpapanatiling matatag laban sa mga tukso.
Espiritual na suporta at praktikal na payo. Ang paghahanap ng tulong at pagbabahagi ng iyong mga pakikibaka sa mga taong pinagkakatiwalaan mo ay mahalaga. Hinihimok tayo ng Santiago 5:6, "Ipahayag ninyo ang inyong mga kasalanan sa isa't isa at ipanalangin ang isa't isa upang kayo ay gumaling. Ang panalangin ng isang taong matuwid ay makapangyarihan at mabisa." Sino ang makakatulong sa iyo sa paglalakbay na ito? Ang espiritual na suporta ay mahalaga sa pagdinig sa mga tukso, pamumuhay sa kabanalan. Hinihikayat tayo ni Santiago na ipagtapat ang ating mga kasalanan sa isa't isa at manalangin para sa isa't isa. Ang pagsasanay na ito ng kapwa pananagutan ay hindi lamang tumutulong sa atin na makahanap ng kagalingan, ngunit nagpapalakas din sa atin sa ating espiritual na paglalakad. Ang paghahanap ng mga mapagkakatiwalaang tao na makakasama natin sa ating mga pakikibaka ay maaaring maging isang hamon, ngunit ito ay mahalaga. Ang isang espiritual na tagapagturo, pastor o malapit na kaibigan na kapareho ng ating pananampalataya ay maaaring maging isang malaking suporta. Ang mga individual na ito ay maaaring magbigay sa amin ng payo, manalangin kasama kami, at tulungan kaming manatili sa tamang landas. Bilang karagdagan sa espiritual na suporta, nakakatulong din na humingi ng praktikal na payo. Maaaring kabilang dito ang pag-aaral patungkol sa kung paano magtakda ng malusog na mga hangganan, kung paano haharapin ang tukso, kung paano patatagin ang ating kaugnayan sa Diyos. Ang mga aklat, pag-aaral sa Biblia, mga seminar ay maaaring maging mahalagang mapagkukunan. Pagbabago ng pananampalataya, espiritual na buhay. Ang pagpapanibago ng iyong pananampalataya araw-araw ay mahalaga. Sa Roma 12:1-2, pinayuhan tayo ni Pablo. "Kaya't ipinamamanhik ko sa inyo, mga kapatid, sa pamamagitan ng mga habag ng Diyos, na ihandog ang inyong sarili bilang isang haing buhay, banal, na kalugod-lugod sa Diyos. Ito ang iyong makatwirang pagsamba. Huwag kang umayon sa huwaran ng mundong ito, kundi magbago sa pamamagitan ng pagbabago ng iyong isip upang iyong maranasan at mapatunayan ang mabuti, kaaya-aya at perpektong kalooban ng Diyos."